Spotted sina Jericho Rosales at Janine Gutierrez na magkasamang dumating sa Kabankalan City para sa Sinulog Festival 2025. Unang naghandog ng kanta ang kapamilya aktres na si Janine Gutierrez sa stage at napakaganda nito. Super bagay kay Janine Gutierrez ang kanyang kasuotan, lutang ang kanyang ganda at napaka-blooming pa. Nilapitan niya ang mga tao na nasa gilid ng stage. Super saya at excited na malapitan siya at makamayan. Mapapawaw ka sa style ng kanyang damit sa likuran. May malaking ribbon ito na super ganda tingnan. Sumunod naman na solo din kumanta si Jericho Rosales. Napaka-energetic nito habang kinantahan ang mga tao sa Kabankalan City. Bumaba ng konti si Jericho Rosales sa hagdan ng stage para malapitan ang mga tao na halos lahat ang mobile ay nakatutok sa kanya. At ang inaabangan ng lahat, na kikiligin sa pagkanta na magkasama sa entablado na sina Jericho Rosales at Janine Gutierrez. Sigawan ang mga tao nang isayaw ni Jericho Rosales ang dalaga. Todo na pangiti na lang si Janine Gutierrez sa ginawa ni Jericho. Napakabagay talaga ng ikunin sa isa't isa. Sa kanilang titig at ngiti pa lang talagang halatang nagmamahalan sila.